Ilis, trapuhan na itong kuan, mga boss. Ako sino ka mag-ilis nag tambutso kay ang LTO ron nagbalaod nga
Oh, muhiaw bitaw na siya.
Ang stock ibalik daw kay dakpo ng mga saba nga tambutso. Balik stock na ta, mga boss. Why, joke lang. Napiang. Piang kita ni madakpan na ni. Balik stock na ta karon, mga boss. Balik stock. Madakpan ta. Agay ay maipit ah. <laughs> Balik stock ta. Nga ang GBT na to nga tambutso version 4. Ibaligya na nako karon. Baligya na ako sa marketplace. Sinay ganan mapalit diya. Pero ay na palit og mga saba nga tambutso kay dakop na kay ron. Nagpagawas og balaod ang LTO nga dakpo ng tambutso bisan <coughs> GPT o unsa pa na diya. Dakpo na daw karon mo nang balik stock na ta, mga boss, para di ta ma dag-agasto. Sao na lang kung madakpan agay maipit.
Wow, walay na naog.
Okay, klase Jel. Ah, uli na mo. Stock, stock, stock.